Hi, good day to everyone, mga Kawin Channel. <laughs> Ako nga pala si Daniel Vergara, isang caregiver sa Israel. One and a half years na ako dito. Ang trabaho ko ay sa South, Lachish. Sa Kiryat Gat, tapos fifteen to twenty minutes na biyahe, Lachish na. So ang Lachish ay isa sa pinakamalaking producer ng grapes sa Israel.
Kumusta naman sa trabaho mo?
Sobrang safe naman. Pero malapit pa din kasi kami sa Gaza eh. Ang kagandahan doon, the moment kasi na nangyari yung attack nung October seventh, nag, ano agad ang community namin, nag-raise agad sila ng protection para sa lahat ng tao. Tapos naglagay agad ng mga armed men sa bawat gate, tapos sinara lahat ng gates namin, and then naglagay sila ng drone camera para, para makita kung anong nangyayari sa kapaligid, sa paligid namin.
Sa trabaho mo ngayon, may nakikita ka ba na mga military in action, mga naka-deploy?
May nakikita ako mga dati silang nag-serve sa military. May mga edad na yun eh.
Sa tra-
Pero may baril pa din sila to protect the people.
sa trabaho mo ngayon, wala ka bang naririnig na mga pagsabog?
Sir, meron kasi malapit ako sa Gaza. It's really ano pa din, bothering. But the good thing is, never tumama sa Lachish yung mga missile at never nag-siren sa Lachish. But we are ready anytime soon na mag-evacuate. May go bag na kami ng alaga ko and medicines nandun, konting damit. So, it, yeah, in case, anytime na magpa-evacuate, we're ready.
In case. Ano masasabi mo sa mga tao dito, mga Israel?
Most of the time, meron silang mga ano eh, conflict, especially when it comes to political aspect. But when this war started, they just set it aside and become one nation and one family, and then helping each other. And that's very surprisingly kasi, uh, in the Philippines, <laughs> sorry to say, kahit may ganitong problema, hindi kayang iset aside yung mga issues or mga conflict. Pero dito, really, kahit hindi mo kakilala, tutulungan ka kasi alam nila you're in need. Nakakahanga lang yun.
Pakiramdam mo ba eh, safe ka ngayon sa Israel? Lalo na ngayon, nag-day off ka.
Yung salitang safe kasi, hindi naman natin masasabi yan kahit anong pagiingat mo. Kung may mga hindi tayo inaasahang pangyayari, nandun pa din yung takot. But as of now, na alam nating under control na lahat ng sitwasyon, wala na yung mga terrorist attack sa loob ng Israel. So, mas safe na kaysa nung nangyari yung first week na October seventh and then yung latter part nun, mas nakakatakot yun. Pero ngayon, ah, nakikita mo nakadeploy lahat ng I D F, alam mo, mas panatag na kami. Pero hindi naman dapat natin alisin yung pananalig at pag, yung pananalangin. Kasi yun yung most powerful na weapon that we could ever have. So, kahit sino pang nandyan to protect us, kung hindi tayo protection na ng Diyos, Useless.
Oo. Sa ngayon ng mga nangyayari, may balak ka bang mag-repatriate sa Pilipinas gaya ng mga ibang kababayan natin?
If it's ground zero, yes. But if it's not, I have a dream to catch. I have to do it for myself and for my family. So kung babalik ako ng Pilipinas, what's, what's gonna happen for me? And alam natin ang hirap ng buhay sa Pilipinas. For the Filipinos out there na nag-iisip na sobrang lala ng sitwasyon, hindi po. Uh, it's under control. We are safe. Yung mga nagdesisyon, sir, na mag-repat, desisyon na nila yun.
Oo, tama.
Hindi natin ma- masisisi kasi may mga, may mga apektado eh.
May pinagdadaanan sila, oo.
Pero ako, as for me, kung sasabihin ng government na we have to, then why not? But if the government says that it's still safe to work here and we can still stay, why not as well? Pinagpawisan na ako, sir, ah. <laughs>
Kaya nga, eh. <chuckles> Okey lang yan, okey lang yan, ah.